Kahapon nga po ay nagproxy ako ng binyag kahit nga ang Paskong Pasko.
Hindi
Hindi rin kasi makaka-attend nga yung kapatid ko dahil mayroon nga siyang mga ginagawa.
at
Ito nga po ang kanyang inaanak kaya tara, samahan niyo ko.
kahapon
Kahapon ay nauna na nga po ang bibinyagan at sumunod na lang nga po ako. Dito rin nga siya bibinyagan sa may Saint Anthony of Padua.
ko
At dahil Paskong Pasko nga po ang kanyang binyag, ay nung mga oras na yan ay mayroon naman nga po Christmas Mass.
at ay Chris kaya
Kaya yung mga bibinyagan ay dito na lang sa may office ng simbahan. At nung mga oras na to ay sobrang dami nga talagang mga bibinyagan ng mga baby.
an di
Dito rin ay sabay-sabay na nga po palang bibinyagan yung mga bata.
dahil
Dahil madaming mga bibinyagan ng mga bata ay sobrang dami rin ng mga umatandang ninong at ninang. Bale, itong binibinyagan na to ay pamangkin ko lang naman sa may pinsan ko.
bang
Buti naman nung mga oras na to ay nasa good mood naman nga itong si Yuri kaya hindi man lang umiyak.
ko
May mga bata nga kasi na natatakot pag ginaganito na nga ni Father.
may at
At nakakatuwa pa ay sobrang supportive nga ng mga ninong at ninang ni Yuri.
so
Sobrang cute nga ng mga babies na mga bininyagan kahapon. May nakakilala rin nga po pala sa akin kahapon kaya ito ay nagpicture na rin nga po kami.
on
Papalo din nga po pala ng kanyang page at isa rin nito sa ninong ni Yuri at nag-i-start pa lang nga po siya na gumawa ng mga content.
and
Ito rin nga po pala ang kanyang page. Ako si Jay, Jay the Great.
may
Maya-maya rin ay patapos na ang pagbinyag nga sa mga bininyagan ng mga bata.
pero
Pero bago pa man kami magsipag-uwian ay magpipicture-picture muna kami sa may labas ng office ng simbahan.
nang may
May bali may mga nauna nga pala na nagpapapicture kaya kami ay naghihintay muna dito sa may gilid at susunod na nga kami.
at pagkatapos
Tapos ng iba ay eto na rin ang aming pagkakataon para magpicture-picture. At pagkatapos magpicture ng lahat ay yung mga ninang naman nga daw. At sumunod na yung mga ninong.
at
At gaya din ng sabi ko ay hindi naman talaga ako ang ninang dito at ako ay proxy lang.
at
Bali si kuya ko dapat yung ninong nga dito po.
bang
At nung paalis na rin kami sa may simbahan ay nakilala nga ako nitong mga magaganda at gwapong mga bata.
at sila din
Nga po pala ay kambal at sobrang gaganda nga talaga nitong kambal na to. Shoutout nga sa inyo mga baby loves! At syempre pagkatapos ng binyagan ay kainan. Bali dito na rin pala ang kanilang reception sa may Mang Inasal ng Iriga.
kas
Kasama namin ng mga pumunta dito ang mga ninong at ninang nga. Dito na lang kasi naisipan nila ang reception para nga po less hassle. Dito na lang nga po nila naisipan para di na rin magsipaglutuan sa kanilang bahay daw po. At sobrang perfect naman nga ng kanilang napiling lugar at dito nga yan sa may Mang Inasal. Nung mga oras naman na nga to ay sobrang dami dito sa may Mang Inasal at sobrang dami nga talagang mga tao.
nal
At dahil Paskong Pasko siguro ito na rin yung kanilang moment para nga po mga magkabanding ang mga magpapamilya, barkada at kung ano-ano pa nga po. The best nga talaga ang Mang Inasal.
The bus
Busog-lusog ka nga talagang lalabas dito. The best din nga po na ako ang isa sa mga nag-proxy o diba nakapang Mang Inasal na ako.
do
O salamat nga ni Madi sa pang Mang Inasal mo.
Charot. Eto rin nga po pala ang giveaway nga po ni Sins Kyrie M. Esguerra. At syempre habang inihintay pa nga ang order ng Mang Inasal ay maghihintay muna kami dito na may kasamang pagpapakyut. Kasama ko rin nga pala si ate. Shoutout din nga po pala kay kuya na nagpa-picture sa akin. Shoutout kuya. At sa wakas, dumating na nga po pala ito nga pong order. Paniguradong mapaparami nga talaga kami sa pagkain ng mga pagkain dito sa may Mang Inasal. May nangani po palan kamo magkain. At dahil naka-unli rice nga po tayo, ay magpapakuha nga tayo ng isa pang kanin. Shoutout din nga po pala sa mga staff ng Mang Inasal, Iriga City. Pagkatapos ay sobrang busog ko nga talaga nung mga oras na to. Happy Christening nga ulit sa iyo, Yuri. Or since Kyrie. At bago nga po pala ako umuwi ay nakilala nga ako ni Kuya Food Panda. Shoutout nga po sa iyo, Kuya. At sana ay lagi ka nga pong pag-iingatan sa iyong mga pagdi-delivers. At maya-maya rin nga po ay umuwi na rin nga kami pagkatapos.